Ayan, yung daan na yan. Papunta yan ng San Roque, Sariaya, Quezon. At ito naman yung kabila na papunta ng Lucena City. Ayan, sa URC. Ayan. At madami pa ditong kainan. May bakery pa doon sa banda doon na yun. Ito pala yung mga menu nila. Ayan. Kung sa mga gustong kumain dito sa Barangay Castañas, Sariaya, Quezon. Ayan yung mga menu nila. Ayan. Ito yung parkingan nila. Ayan, may mga sasakyan din. Meron din pala silang mga garden dito. At pwede pa kayong tumambay dito sa mga upuan na bilog. At meron din silang padulasan, palaruan. Ayan. Sarap dyan magpadulas. Ayan na, stainless yun. Madulas na madulas yan. Ito na nga, dumating na yung order namin. Thank you!
Bilal, dali, banta.
Sarap. Kain tayo ng masarap na pansit. Lagyan natin ng kalamansi. Yung kalamansi ay malagyan lahat ng bihon. Pansit.